Subscribe po mga master ang si Master Urban Anglers at paki-follow po siya sa kanyang YouTube channel.
Yay! Thank you, thank you ma'am.
Thank you very much and enjoy fishing.
Thank you. Thank you ma'am. Ganda.
Uy, dali, dali na, may kasuhan! Ano na to?
Dito ah.
Ten. Anong petsa yun?
Laki oh.
Kalakal, kalakal na palabas doon para hindi maano.
Sumasayad, yan. Oh!
two twenty-three.
two twenty.
Uy, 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 tilapia, malaki, malaki. Oh, ang lupit nito ah. Ang ganda oh. Ganda ng itsura oh. Kulay pula. Ang laki. Ito, di ba? Lagi. <laughs> Sunod-sunod. Ito, malaki. Ayun, puntahan natin yan. Malaki yun. Three.
two hundred. Five, five. Oh, oh, mano pa oh. Sumasayad, sumasayad, sumasayad.
Oh, jumbo, kanduli. Fishing competition dito sa Mandaluyong, Hulo. Mga rods na nakaset up nila. Puro ano, karamihan mahaba.
May camera ko dyan.
Ayan oh, mga bulate nakakasana. Haba ng mga rods nila kasi ang hinuhuli nila dito, kanduli eh. Ano hinuhuli, boss? Ano hinuhuli?
Panduli po.
Kanduli lang. Ah.
Pinakamalaki daw eh.
Tapos may ano, ma, i, ma, ano, anong premyo ng mananalo?
Pera daw po.
Ah, pera. Okay, okay.
seven thousand yan.
Ah, ayos ah. Pero may bayad yung registration.
Oh. Ay, di, wala, wala.
Ah, wala. Ayos ah. Ang galing ah. Galing.
Pwede na bumato, pwede na bumato.
O, pwede na.
Oh, pwede na. Wait lang, magsiset up lang ako.
Ayun na, bumato na sila eh.
Wait lang, magsiset up lang.
Ayun na, mabato na sila.
Pwede na bumato.
Start na yung competition nila. Ah. Ayun oh, tumigil yung ulan. Start na yung competition ng mga Mandalu dito sa Mandaluyong. Simula doon hanggang doon. Oh, may nakahuli agad ng kanduli. Ang bilis oh. Grabe, bilis oh.
Yes, sir.
Amo sa'yo kanduli ah.
Ah, nakahuli agad si Krisniryan.
First catch, first catch. May first catch ba?
Wala bang first catch?
May first catch ba?
Ha? May first to catch ha?
Doon mo abang sa lamesa, sa lamesa ka.
Sige. Ayan, dali mo na ron.
Galing na daw.
Sige. Ako na, na, na.
Uy, dali, dali, dali.
Ako na, may first to catch. Ano number yun?
Galing oh.
Ayan.
Wala na, tapos
forty-seven?
forty-eight.
Ayan. Bakit forty, forty ano yan?
An ano? Ano nga ba? Ano bang nandyan? Ah, forty-seven.
forty, forty-seven yan eh.
Ano number po? forty-seven, master.
Ano ba forty-seven? Wag, kasi ma, ma ano tayo niyan.
forty-seven. forty-seven.
Nakalista yan eh.
Galing naman. Nauna pa.
Lapitin ka talaga ng kanduli, te. Hindi, first catch daw yan.
Oh, may premyo na yan.
Wow!
Galing ah.
Master.
May premyo ka na, isang lure.
Wow. Yung pa, yung champion pa.
O, isama lang ba?
Ayos ah. Dami nila oh. Oh, huli, huli si Boss Danny oh. Huli, huli. Ay, sumabit <laughs> si Boss Danny. Masabit talaga dyan eh. Ayun oh. Nagsasabitan na ba itong mga to?
Oo!
Oy, ang laki! Ito, pinakamalaki. <laughs> Oh, huli, huli. Sabit, sabit. Laki nung nahuli. Si ano naka ano eh. Boss Danny, si asawa niya nakahuli, oh, first catch. Oh, swerte nga eh. Yan, si, si Ryan.
Ano yung Sir Ryan?
Oh, siya nakauna.
Sana mga isang linggo.
Oo nga eh. May premyo na raw yun eh, sabi.
Oh, meron na kagad.
Oo.
Kaya.
So, naka first catch si ano, yung vlogger, si Krisniryan. Galing oh, galing.
Ryan. Swerte yung bulate natin doon.
Ah, sa'yo yun?
<laughs> Yung bulate.
Ah,
Swerte yung bulate natin doon.
galing ah. Swerte oh.
Swerte.
Dumayo pa, tas naka ano. Galing.
Makati City Hall. Tapat. Nino huli niya. Ah, basura. Yun, nililinis.
Oo, ano, tilapia.
Nakuha niya yung mga basura.
Nangagap ng tilapia yan. Oo, puta lang yan, oh.
Ayun oh.
<laughs>
Ang galing ah. Tilapia.
Laglag pa. Teng, gamitin mo na yung agimat mo.
Binalik na, binalik. Ang galing ng net niya, ang laki oh. Oh, ah. May mga kalat eh. Swerte ni Boss Ryan, no?
Uy.
Oh, naka ano.
Nakauna. Meron na.
Dito, dito niya lang po nahuli sa malapit. Mala, ah, doon sa ano.
Lapit-lapit lang.
Lagi ko kayo napapanood sa ano eh, Buhayang Bato, ang dami niya nahuhuli.
Oo, oh, dami talaga to, Master.
Tsaka doon sa may ano, sa may Carmona, yung last nila, last niya.
Ayun, Carmona nila. Maganda sa Carmona kasi ano, malilim.
Oo nga eh.
Tsaka hindi pa bulabog.
Oo nga. Uy, kanduli, huli. Maliit lang. Oh, huli ulit oh. Galing ni ano, Boss Ryan, oh. Lalakihan na lang daw eh. Yan baka ay ma ayan.
Malaki yung lahat.
Ah, huli, huli, huli.
Ah, mas malaki dito ito, no?
Kanduli po yan.
Oo.
Tilapia, ayungin.
Ayungin, ayungin oh.
Ayungin, ayungin.
Ayos, kami nakahuli ayungin. Ah, may ayungin dito.
Uh, susunod na ne- mga next week, baka kaulit-ulit to.
Next week po? Ah, ang galing ah.
Oo, oh, meron. Meron naman. Kaya lang iba naman. Iba naman yung sponsor.
twenty-nine naman, sir. Ay, iba naman yung sponsor.
Ayan. Anong petsa yun? twenty-nine. Mga twenty-nine.
twenty-nine. Oo.
November twenty-nine.
Balik kayo dito.
Sige po. Uh,
Piyesta ng ano, Mandaluyong.
ah, piyesta yun.
Hindi, ano, piyesta ng Ilog Pasig ng Mandaluyong.
Ah, okay. Ang galing ah.
Wala pa, wala pa, wala pa. Oh! Eleven! Eleven! Eleven, eleven. Eleven. Eleven, cut off. Eleven, cut off.
Ay, huwag yan.
Malaki to, mahirapan to.
Ah, malaki, malaki, malaki.
Mahirapan. Lahi mo sa'yo.
Kalakal, kalakal. Ano?
Aking mahuhuli, kalakal pa.
Kalakal, kalakal.
Laki oh.
Kalakal, kalakal.
Ay.
Pare, ayun yung timbangan, oh. Kalakal.
Dito pala sumabit yung aking pagsigaw.
有人。
Puta, may akyat bahay ah. Pinasok niyo.
Mahirap, mahirap pala pagkakadena yung ano mo. Nangangalakal talaga.
Dito pala sinabi ko. Akyat bahay eh.
Kalakal na daw uli. Grand prize na. Kaya sunod yung grand prize na. Washing machine na yan.
Nakahuli na malaki oh. Ito, malaki, malaki.
Ano number mo?
Oo, oo, oo.
Eight. Number? Eight. Number eight.
Oh, ayos na.
Okay.
Oh, ay, gumagalaw mo.
Number eight yan, number eight.
Oh, malaki, malaki.
Dito, yung buntot.
Yung buntot nga palabas doon para hindi maano.
Buntot dito. Hindi sumasayad, yan. Up!
two twenty-three.
two twenty-two.
two twenty-two.
twenty-two.
Two, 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 two.
Iangat mo nga, iangat mo ulit. Iangat mo nga.
Ayun o.
Oh, inulit.
Ulit, kaya bata masta.
Oh, nag lumagdag pa, two twenty-two.
Oh, two, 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 two talaga eh.
two two two.
Ayun na.
Ano number yan?
Number eight.
Number eight.
Oh, pangalawa yan, pangalawa. Nasa pangalawa ka, brother.
Ay! Ayan, ayan, ayan.
Oh, malaki din to.
Forty, sixty-four.
Pare, dito, dito. Ano number to?
Sixty-four.
one sixty.
One sixty. Hindi pa nga umabot sa pangatlo.
one sixty.
Sayang. Huli pa, mas malaki. Pala yung nakahuli ng pinakamalaki, two two six. Yan. Ano pangalan mo, sir?
Chris Braille po.
Ano?
Prince Braille.
Prince Braille.
Tingnan mo to sa ano ah, sa YouTube. Or, uy, huli. Uy, tilapia, malaki, malaki. Oh, ang lupit nito ah. Ang ganda oh. Ang ganda ng itsura oh. Kulay pula. Ang laki oh. Ito number one, Prince Braille. Laki pa na nahuli ng tilapia oh.
Oh, oh, hawakan mo na.
Ah, lupit.
Hawakan mo dito sa ano.
<coughs> Oh, malaki din yun, no? Uwi nyo na yan, huwag nyo nang dalhin dun.
Ano na naman po dun eh. Ah, ano ba tawag doon?
Oh, mga kanduli lang yung kinukuha dun. Ang laki oh. Ang ganda ng kulay.
Umahon.
Ang laki ah.
Ano, malapit na. Ganda ng kulay, hanip.
Ang ganda ng kulay niya na.
Nagustuhan ko yung kulay. Gusto ko alagaan, ayoko kainin.
Ang ganda ng kulay oh.
Ayoko kainin.
Dami mga bagets dito eh. Mga namimingwit dun eh.
Umahon siya.
Ayan oh. Boss, anong channel niyo, boss? Anong, anong channel mo?
Ah?
May YouTube ka, di ba?
Ay, Roadchoyfishing po.
Ayun, nakikita napapanood eh. Sabi ko, nakilala ko to eh.
Anong ano niya, boss?
Ano ako, Urban Anglers ako, boss eh. Pero hindi ako, hindi ako masyadong ano.
Urban Angler. Ayan.
Kayo nakikita ko lagi nila Chris ni Ryan eh.
Oo.
Uh, doon kayo sa Buhayang Bato, di ba?
Nandun nga siya, oh. Oh, yun, oh.
Lagi. <laughs> Sunod-sunod.
Yun, sige lang sarap po. Pasupport po.
Oo nga, eh. Galing ni sir eh.
Thank you, thank you.
Siya nakauna eh. Yung asawa niya, si oh, Teng ba yun?
Tuto, si Ryan.
Oo, si Ryan. Siya unang nakahuli ng ano, kanduli.
Kandole. Mga ilang ano na? two two six yung ano eh, yung
Two, yung malaki, pinakamalaki yun, two two six.
magsisitap na lang ako.
Oo nga eh. Pero pwede pa yan, may pag-asa pa yan, makalaki.
Oo, parang para sa iyo talaga, ibibigay ko.
Oo.
Thank you, ma'am.
Galing oh. Road, ano, road choice sir na.
Ayan.
Oo, galing.
Sa ano, sa likod ko.
Ayun, pala eh, Road Choy Fishing Adventures.
Road Choy Fishing.
Yan. Sir Sir Road Choy oh. Mga idol eh. Ayan, papakita ko yung ano, kung gaano karami yung kasali dito. Oh, yan. Ito. Dami oh. Oh. Ito nakahuli ng malaking tilapia eh. Ay, may isa, may malaki din doon oh. Puro tilapia ito, maganda ito nahuli niya, malaki. Ang laki oh. Pakita, pakita natin kung gaano karami yung mga kasali dito sa ano, sa fishing competition. Ayan, tilapia.
Yun oh. Ang dami no. Yan dun sa dulo. Oh. Mahuli silang tilapia pero hindi kasali yan eh. Oh, mga kanduli. Yan mga kasali, kanduli.
Ay, daan eh.
Ang dami oh. Oh, nasa gitna na tayo, nasa gitna na.
Makakahuli ka uli ng mas malaki.
Krisniryan. Mahaba. Oh, ito huli yata siya oh. Oh, ito na, dito yung ano, dito yung sentro. Andito nililista yung mga nahuhuli nila. Merong nakahuling malaki.
Hmm.
May mga kanduli. May ayungin pa nga eh. Oh. Ayan, tapos ito yung dami hanggang dun sa dulo oh. Sali sila oh. Ano to? Ano to ah, free registration, walang bayad. Ang dami sumali. Alam ko ang first prize dito seven thousand eh, di ba? Not bad. Ayun, ang haba oh. Pupuntahan natin hanggang dun sa dulo. Yan lang. Lolo ko yung cellphone ko eh. Engot ano. Ma, um, ano siya. Oh, ito malaki, laki. Lalaki oh. Ito malaki. Ayun, puntahan natin yan, malaki yan. Malaki, malaki. Baka mag number one yun. Ah, baka mag number one yung isa na yun.
Nandun yung mga kanduli sa kabila eh.
Baka mag number one to, mag number one to. Tingnan natin kung matatalo niya yung number one. May isa pa, may isa pa.
Uy, pakialam na po tayo.
Tingnan natin.
Grams po yan. three hundred grams. Second na po, second, second, second.
five thousand.
Eh, buntot na.
two hundred five.
Five.
Oh, oh, mano pa oh. Sumasayad, sumasayad, sumasayad.
Eh, panalo na yan. Two.
Laki ng tiyan ah.
two six six yung isa eh.
Kanino yan? Kanino yan?
Buntis ah.
Two six. Two nine. Ano yan? Two six five.
Oh.
Ano yung isa?
Gumapang ang ulo na yan.
two two six. Oh. two six five yan.
Ano number yan?
two six five.
Ano number yan? Ano number yan?
Ano number yan?
Laki nun, number one. Balikan natin si ano, si Prince Bryle. Balikan natin si Prince Bryle. Oh, dumami ng dumami na. Ano yun? Yung mga bata na yun. Ayun, ayun. Na, umuli ka, umuli ka pa na isa. May nakatalo sa huli mo. Number two ka na lang.
So, ano, yung- ano yung pinakamataas niya?
two five six, parang ganun. Oo. Mala, ma-, mabigat, buntis eh. <laughs> Ang laki ng tiyan ng ano eh. Kanduli niyan. Ayun oh, dala-dala. Ayun, ayun, ayun. Yun yung number one na kanduli. Ito, ito, ito.
Oh, two six five ah, leading.
Ito yung number one.
Oh, three six.
Laki oh. Oh, jumbo, kanduli.
Juni, may pangkape na kami. Two two six lang to. two six five. Number, number two, two two.
Ayun yung naka number one kanina eh. Oh.
Kay Juni to. two six five.
Number one yan?
Oh, boss.
six five kay Juni.
Oh, ito, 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 ito. Kaya, maniwala.
Siyempre, lamang yung Mandaluyong Anglers, tayo ang napapalaro eh.
Pa, pang,
Tayo ang mananalo.
pangalawa ka na lang, ha? Maniwala.
Uy, saan mo naman dadalhin yan? Hindi, minumudol ko eh.
<laughs> Eh, laki, laki. two six five pala. Wala na makakatalo dun. Laki nun eh. Buntis eh.
Magkano na yan? Magkano yun?
Hindi na natin aantayin yung alas onse. Marami pa tayong gagawin. Ano mga yung mga presyo, ay may mga premyo dyan, boss?
Ah?
Ano mga, ano yung mga may premyo sa mga nahuli?
Yung mga, ayan.
Mumudol ko ako eh.
Ayan, yung tatlo, top three.
Yung tatlo.
One, two, three. Ano po ang model?
Oh.
Uh, seven five three.
seven five. Eh, yung first, yung first na huli, meron din yun.
Ito po ang
Uh, yung ano na, yung ang magbigay niyan yung ano, hindi namin alam kung magkano.
dapat dito.
Ah, okay, okay.
Basta yung ito lang ang alam namin.
Ayan, tatlo.
Numero, numero.
Top three, oh.
One.
Top three, kanduli.
Ayan mo naman.
<laughs>
Two. Three.
Patagalin mo.
Kaya mo naman kasi late yung suot. Ayan na po ang leading, oh. Ayan na po.
Nice. So, ang ganda. Nice fishing competition sa Mandaluyong, di ba? So, ano lang, nag-i-enjoy lang yung mga tao dito.
Lagay mo numero, lagay mo numero. Para
Meron daw ulit sila sa November twenty-nine eh. November twenty-nine, kung sino yung gusto sumali, punta lang kayo dito sa Hulo, Mandaluyong. So hanggang mamaya pa sila dito, hanggang alas onse.
Moy, kuha ang karton mo kay Junie mo, isang karton, mabulong tayo ng karton.
Yan na, iwan na natin sila dito. Hindi tayo sumali eh. Medyo nahihiya kasi ako kasi bago lang ako dito sa ano, sa lugar na to. So, ayan, dami nila oh.
Pwesto! Walang alis sa pwesto!
Wala daw alis sa pwesto. Pero ako alis na sa pwesto. Sige, susunod na susunod na vlog ulit ha. Alright. Okay, pauwi na tayo. Siyempre, bago tayo umuwi, bibili tayo ng paborito ni Missus na kanin. May bakery dito sa tapat ng ano. Sarap kaya ito. Magkano pa yung ano, Mandaregla? Dalawa po. Mandaregla. Yun.